Five steps para mapatituluhan ang property na naka-tax declaration lamang. Step one, pumunta sa D E N R. Pagdating nyo po dito, hanapin nyo po yung tinatawag nila na CENRO o yung opisina na tinatawag natin na Community, Environment and Natural Resource. Send po nila kayo sa D E N R ng complete list of requirements. Iba po dito ay kukunin po natin sa ibang ahensya ng gobyerno. Tapos po natin masubmit ang lahat ng requirements na yan, pwede na po tayong mag-proceed sa step number two. Kumuha po kayo ng transmittal form sa D E N R office. Sa transmittal form na yan, makikita ang inyong pangalan na approve na kayo. Bago mangyari yan, ay pupunta muna sa property nyo officers ng D E N R mag-imbestiga at gawin ang inspection. Gusto nilang patunayan sa inspection na yon na kayo talaga yung nakatira sa property na yun ng mahigit sampung taon. Punta po sila sa barangay ninyo upang i-post doon ang inyong form sa pagpapatitulo ng lupa. Step number three, go to Registry of Deeds. Po dadalhin ninyo yung form na galing po sa D E N R. I-advise po nila kayo kung kailan po kayo pwedeng bumalik para makuha na ang inyong titulo. Step number four, kunin po ang original title ninyo sa Registry of Deeds. Step number five, pumunta na po kayo sa Assessor's Office upang mapa-update ninyo na ang inyong property ay titulado na.